Hello guys, good morning. Uh, today's today's videos is uh, mag, magluluto tayo ng kasalukuyan tayo nagluluto ng tinolang isda. Ano? Tinolang isda guys. Yan. Ano? With may halong with kalabasa and sitaw. Ayan o. Ayan guys. At ating titikman kung ari ay malasa na. Ayan. Unang tikim para kay Ising. Mm, sarap. Mm, rapsa. Rapsa talaga guys. Wow, ang sarap. Ah, dito tayo at magluluto. Yan, nag-iipon ako ng tubig. Yan o. Mahirap ditong tubig sa amin guys, ano, sa San Andres, dito sa opisina namin dito sa ano. Um, pasensya yung pugo namin, no. Sino ang nakaka-relate dito sa ganitong lutuan? Kaway-kaway. Yan, no. Luluto tayo guys, yan, no. Kumukulo na siya. At ating tikman yung ano, yung sitaw kung malambot na. Yan guys eh. Ba, malambot na. Pwede na. Yan guys, at ating i-uh, hanguin na at ilalagay sa mesa. Yan, yan sa ano, sa babaw ng mesa guys. Yan. Kunin natin and after that, uh, maya-maya at mananghalian na kami. Kayo din dyan at magpananghalian na rin kayo. Yan, kukunin natin, no? At ilalagay natin dito sa mesa. Ano? Guys, dito guys. Uh, yun ang yung aming mesa dito sa office. Yan, yung office namin, no? Simpleng office lang yan. At ito, ituturo ka namin. Ay, ituturo namin kayo pala. Yan, no? Ito yung labas ng ano, background, backyard ng ano. Yan, no? Maraming punong mangga. Yan, may pili ka lang, may Indian mango, may di Carabao, yun yung dalawa. Tapos ito yung mangga na uh, sobrang asim na mahaba. Ayan, oh. Nandun sa ano, sa likod. Yan. Yun ang Yun ang kulungan ng aming alaga dito doon oh, sa unahan. No? Tapos yung mga tanim kami doon. No? Merong ano, dragon fruit, may talbos ng kamote. Medyo may dumaan na sasakyan, no, pa San Agustin na yun. Yan. Yun, doon sa ano, may mga batag, saging na tundan, yan, yun, may sitaw, bataw, patani, kundol, patula, yan. Ano, dito na, nahulog. Nahulog guys, yung nilaban kong ano, damit. Ano. Yan guys, dito kami, babalik ako at ating ipunin na uli yung ano, yung tubig. Bigat ah. Yan. Bigat mabigat. Yan guys. Ipon ng tubig. Mm. Ah, nag-iipon tayo ng tubig dahil mahirap ang tubig dito sa Agpudlos, San Andres. Yan oh. Yan oh. Pupunuin ko yan. Yan, ito pa yung isang batya. Yan oh. Ah, dito tayo. At ako'y salang ulit ng mainit. Kulo ng init, mainit na tubig. Yan sa takuri. Yan. Luto na yung ano ko guys, yung ulam. Ulam namin dito. At nakapag ano na rin, nakapagluto na rin siya na red rice oh. Ito yung amin oh. White rice. Yan. At tayo'y magluluto na. Tapos na magluto. Ah, ano, mag-init, maipon lang tayo ng tubig. Mag-iipon tayo ng tubig guys. Yan. Mm. Yan pa, dalawa pa. You know. Ayun lang yung tubig na to, mamaya to, wal, mawawala na ulit ito mamayang hapon. Pag ano, may gumamit dun sa ano, may gumagamit na iba dun. At uh, dito, medyo malakas yan, oh. Ngayon lang yan. Yan, yung mga alaga namin, yung mga chicken, yun, oh. Chicken, chicken mommy. Yan. At kapag linis na rin kami ng ano, uh, surroundings, ano. Uh, ano yun. Yun, mga manok doon, no. Yan. Doon. Malawak yun eh, guys. Papunta pa yun sa loob yun, oh. Guys, yan.
Uh, dito tayo lang mamaya, magpananghalian na kami. At uh, kayo dyan ay yun ang kahoy namin, oh. Uh, kapag sibak na rin ng kahoy para bukas. So, baka umulan eh. Medyo madilim na naman dito. Mamaya maya to, umuulan na ulit to. Lagi daw dito nag umuulan guys, ano, San Andres eh. Pinagpala talaga yung mga mga may palayan dito sa ano, San Andres kasi inuulan lagi. Parang doon din, parang doon din ka, ano, sa Perol, ano. Ayan. Sige guys, hanggang dito na lang yung maikli kong videos. At uh, don't forget to subscribe my YouTube channel, Boss Eseng Vlog T V. Thank you guys. Maraming salamat sa mga nagsusuporta at magka-follow pa at magpa-follow pa lang yung iba. Maraming salamat. Advance. Thank you, thank you very much. Very, very many. Thank you very, very many. Sige guys, goodbye. Goodbye Philippines.